Hey guys, I'm back with another horror film. Ito ang pinakabagong horror film, Noise, na pinagbibidahan ni Lee Sun Bin at ng Asian Princess. Sa palagay mo ba ang pagbili ng bahay ay magdudulot sa iyo ng kaligayahan? Hindi, ito ang simula ng isang bangungot. Ang mga kakaibang ingay ay patuloy na nagmumula sa kisame. Gabi-gabi kang ginigipit ng masamang kapitbahay. Ilang hindi kilalang sikreto ang nakatago sa apartment na ito. Huwag na tayong mag-usap masyado. Pumunta tayo sa pangunahing pelikula. Matapos magsumikap ang dalawang kapatid na babae sa pagbili ng bahay, ang nakababatang kapatid na babae ay patuloy na nakarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa kisame. Naisip niya na ang nangungupahan sa itaas ay sadyang nagdudulot ng gulo. Gayunpaman, ang nakatatandang kapatid na may kapansanan sa pandinig ay nalilito sa patuloy na pagrereklamo ng kanyang kapatid at inisip na guni-guni lamang ito dulot ng sobrang stress ng kanyang kapatid.
들리지 이 소리? 이 아파트 이상해 언니. 그만하라고!
서주희! 아무 소리도 안 들린다고. 그만해. 여기 이제 우리 집이야. 적응하고 받아들여야지. 떼쓰지 마.
Nang makitang hindi pa rin siya pinaniwalaan ng nakababatang kapatid na babae, walang magawa ang nakababatang kapatid kundi ang sumuko. Kung hindi marinig ng kanyang ate, o paranoid lang ang kanyang nakababatang kapatid, walang nakakaalam. Nagtrabaho ang kapatid ko sa isang processing plant. Isang araw, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa pulis. Sinabi nila sa kanya na 4 na araw nang nawawala ang kanyang kapatid. Sa kabutihang palad, kaagad na iniulat ng kumpanya ng kanyang kapatid ang insidente sa pulisya na nagawang ipasa ang balita sa kanyang kapatid. Nang matanggap ang abiso, agad na umuwi ang kanyang kapatid upang mag-imbestiga. Gayunpaman, pagdating sa pinto, natuklasan niya ang isang note na nakadikit dito. Nagrereklamo pala ang mga residente sa ibaba sa kanilang ingay at pinatahimik sila. Pagpasok sa bahay, nakita niya ang hallway na gulong-gulo. Ang gulo ng kwarto ng kapatid ko. Hindi ko siya makontak sa telepono. Matapos ang masusing paghahanap, hindi niya inaasahang natagpuan ang telepono ng kanyang kapatid sa kanyang bag. Ngunit habang siya ay nagtataka, isang tumpok ng maruruming labahan sa sahig ang nahagip ng kanyang mata. Oh my goodness, ilang araw na siyang hindi umuuwi. Hindi ko nga alam kung kailan inaamag ang sahig. Hindi ko alam kung bakit, pero ngayon ay naririnig na niya ang ingay na hindi niya naririnig noon. Habang nagtataka siya ay biglang tumunog ang doorbell. Maingat niyang tinawagan ang intercom, ngunit walang nagsasalita.
누구세요? 누구신데요?
Kaya maingat niyang binuksan ang pinto. Ang namatay ay kapitbahay sa ibaba.
언니가 계시네요.
제 동생을 아세요?
안녕하세요. 저 아랫집 사는 사람인데요. 밤에는 좀 조용히 해주시면 어떨까 싶어서요.
저희 집 문 앞에 쪽지 붙이신 거 그쪽이세요? 저희가 지금까지 며칠 동안 집에 아예 없었거든요.
그러니까 그동안 난 소리들은 저희랑 아무 상관이.
부탁 좀 드릴게요. 어? 그 입을 다 찢어버리기 전에요.
Anong uri ng tao ang magsasabi ng mga nakakagulat na salita? Nakaka-frustrate. Dapat ay isang taong pinahirapan ng ingay. Pero pagkaalis pa lang ng lalaki ay may sumulpot na babaeng nakapula sa dulo ng hallway. Hindi makapaniwala ang kapatid ko na napakaraming kakaibang nangyari ilang araw lang pagkaalis ng bahay. Kinabukasan, pumunta si ate sa community security officer para alamin kung ano ang nangyari. Ngunit nang malapit ang ibunyag ng opisyal ng seguridad na may namatay sa bahay ng aking kapatid na babae ilang buwan ang nakalipas, isang residente ang sumabad sa kanilang pag-uusap. Sinabi ng residente sa opisyal ng seguridad ang tungkol sa kakilakilabot na baho sa basement at hiniling sa kanya na suriin ito. Pagbukas niya ng pinto ay bumungad sa kanya ang hindi maatim na baho, na puno ng hindi mabilang na basura sa bahay ang basement. Sabi ng security officer, 10 years ago, nagsimulang magtapon ng basura ang mga tao doon. Ito ay unti-unting naipon sa paglipas ng mga taon. Para hindi na magkalat pa, nilock nila ang entrance door. Gayunpaman, ang ilang hindi mapakali na residente ay patuloy na nagtatapon ng basura sa mga bintana. Kumuha sila ng kumpanya ng paglilinis, ngunit kahit na nag-alok sila ng daan-daang milyong won, hindi makialam ang gobyerno. Ito ay pribadong pag-aari, at hindi kayang linisin ito ng gobyerno. Dahil ang mga residente ay hindi handang magbayad, sila ay walang magawa. Nang gabing iyon, aksidenteng na-unlock ng nakatatandang kapatid na babae ang password sa telepono ng kanyang nakababatang kapatid. Dahil ang password ay kaarawan ng kanyang kapatid na babae, malinaw na mayroon silang malapit na relasyon. Ang telepono ay napuno ng mga ingay na nai-record ng nakababatang kapatid na babae. Pakinggan mo lang ang mga recordings at malalaman mo kung ano ang nangyari sa nawawalang nakababatang kapatid na babae.
개새끼들, 씨발 새끼들 죽여버리기 전에 제발 조용히 하라고! 조용히, 조용히, 조용히 하라고 좀!
Isang kakaibang recording ang nagmungkahi na ang pagkawala ng kanyang kapatid ay higit pa sa simpleng bagay. Sa sobrang takot ni ate, narinig niya ang iyak ng kapatid.
들려?
Labis itong natakot sa kapatid ko kaya bago pa man siya makabawi sa pagkabigla, narinig niya ang pagtunog ng doorbell.
누구세요?
언니, 나야, 문 좀 열어 빨리.
주희야?
언니, 나야, 문 좀 열어 빨리. 언니, 나야, 문 좀 열어 빨리.
Paulit-ulit ang boses ni ate. Ang aking nakatatandang kapatid na babae, nabubuksan na ang pinto, ay agad na napansin na may mali. Sumilip siya sa peephole at halos mamatay sa takot.
Ang mga mag-aaral ay ganap na itim. Nagpahiwatig ito na ang sumisigaw sa labas ay hindi tao. Sa sandaling ito, isang matalim at nakakatusok na ingay ang umabot sa kanyang mga tainga. Tila ang ingay ay tumago sa bawat selda sa kanyang katawan. Nagising siya ng may panimula. Isa lang pala itong bangungot. Upang makahanap ng mga pahiwatig sa pagkawala ng kanyang kapatid na babae, pumunta ang nakatatandang kapatid na babae sa lugar ng trabaho ng kanyang kapatid na babae upang magtanong. Doon, natagpuan niya ang kasintahan ng kanyang kapatid na babae, si Viagra. Sa totoo lang, naguguluhan din si Wei Ge sa biglaang pagkawala ng kanyang girlfriend. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang may tumawag sa phone ng ate niya mula sa opisina. Ilang araw na pala kanina ay tumawag ang kanyang ate para ireklamo ang problema sa ingay sa bahay.
뜬금없이 전화해서 여기 입주자라면서 이것저것 캐묻더라고요.
뭘 물어봤는데요?
여기서 사람 죽은 적 있냐고요. 아니, 어차피 나중에라도 알게 될 거 내가 그랬죠. 몇 달 전에.
저희 집에서요?
응, 예전 604호에 살던 아가씨가 좀 아유, <laughs> 안타깝게 됐죠. 아니, 맨날 첫날 여기가 시끄럽다 저기가 시끄럽다. 근데 어느 날부터 조용하더라고. 아유, 이제 좀 살겠다 싶었는데 냄새가 나기 시작하는 거야. 아주 썩은 내가 진동을 하는데 아우.
설마
목을 매달고 죽어 있었어.
Ang dalawa ay orihinal na gustong lutasin ang issue, ngunit pagkatapos ng karagdagang investigasyon, ang buong sitwasyon ay naging mas kakaiba. Nakakatakot isipin. Kung may bangkay na nakasabit sa kisame habang ikaw ay kumakain, hindi lang nito mapapatayo ang iyong balahibo, kundi magpapalamig din sa iyong gulugod. Pero at least alam nilang may binitay na babae sa bahay. Nag-imbestiga silang dalawa mula araw hanggang gabi. Akmang aalis na si Wei Ge, tumunog ang doorbell. Sa surveillance footage, makikita natin na ito ang may-ari ng 504 sa ibaba. Dahil sa dati niyang nakakatakot na karanasan, hinarap ito ni Wei Ge ng walang pag-aalinlangan. Nagtago ang ate niya sa sulok at nakinig ng mabuti. Gayunpaman, isang lalaki ang nagbukas ng pinto. Biglang naging mahiyain ang mga mata ng lalaki.
왜요? 이 밤중에 예의도 없이.
Ang ekspresyon ng lalaki ay agad na naging hindi mapakali sa pagtatanong ni Wei Ge, ngunit hindi niya namamalayan na sumulyap sa loob. Sinabi sa kanya ng kanyang intuisyon na tiyak na higit pa sa Wei Ge ang nasa loob.
정말 정말 마지막으로 얘기할 건데요. 밤에는 제발 좀 조용히 좀 해주세요. 부탁드릴게요.
Pagkaalis ng lalaki, nagkwento si Wei Ge sa kanyang kapatid na babae ng isang nakakatakot na kwento, huwag na huwag mo siyang pagbuksan ng pinto sa susunod. May nakita siyang nakatago sa kamay ng lalaki. Nang matapos siyang magsalita ay umuwi na ang lalaki sa ibaba. May hawak siyang 50 meter machete. Sinundot niya ang lock ng pinto niya na walang ekspresyon ang mukha. Nakakabahala ang kanyang kalmado. Hindi mo alam kung anong kakilakilabot na pagkilos ang susunod niyang gagawin. Sa mga susunod na episode, malalaman din ang katotohanan sa likod ng haunted house at malalaman din ang katotohanan sa likod ng pagkawala ng kanyang ate. Manatiling nakatutok.